Na oh, kit-kit na oh.
Ano, inipit naman ang pangalan.
<laughs> Inipit na ipit. Kailangan natin mag-exercise. Magme-medyas muna ako tsaka mag-shoes. Hanap ako sa YouTube ng pang-exercise. Ako mag-exercise ako thirty minutes lang every day. Kasi sabi ng mga anak ko, laki na raw ng tiyan ko. Tsaka kailangan ko magpalakas kasi nga may edad na ako, di ba? Nakapili na ako ng sasayawin ko. Ayun. Ayan o. Ayan. Nakita nyo. Ah, di ba? Gagayahin ko yan. Kaya sa bahay lang, pwede na magsumba. Tapos meron lang ako ibibigay na sikreto ko sa inyo kung bakit mabilis lagi kagad lang mailit ang tiyan ko. Eto, ayan o, meron akong pinaano itong, ito ko, ah, uh, gamit ko to, nung nanganak pa ako sa, kay Jan Jan. Bumili ako nito. Ito gamit ko. Pag nagpapaliit ako ng katawan, ang takbo ko talaga sa Kagmasuso, paakyat doon. Tapos ito, may plastic to. Lalagyan nyo ng plastic para nun. Dali. May plastic ito sa loob. Ayan, nakita nyo, may plastic. Para nun, ang pawis. Sobra-sobra ang pawis. O, diba? Let's go! Ito na lagi kong ginagawa. Ito na lagi kong ginagawa. Ito na lagi kong ginagaya. O, bayaan nyo na yung kilikili ko, ha? Ayan, ganyan lang. Kabila naman. Hirap din. Nasaan pampaliit ko ng tiyan, yung pag ano. May salamin doon nakikita ko. <laughs> Kaya tinalikuran ko muna yung T V. Ito, thirteen ganito. Siyempre, pakaka, ano mo, pakakaunat mo, tsaka pa. Pakakaganon, tas unat. Ah, di ba? Ay, fifteen muna.
Tumawag ang anak ko, kahit nag-exercise ako, um, tumawag. To the rescue na naman. Dinonate sa kanya, hinatkat nung, nung aso. Magdadala raw ako ng kahon. Puntahan ko na muna. Hatid ko muna tong karton. Ayan oh. Kaya sinasabi ko, ang magulang, hindi pa pwede nating sasabing istorbo mga anak. Kaya mo, nag-exercise ako. Buti na tigil na yung ambon. Ay! Ihatid ko lang tong kahon. May isusurpresa na naman yata ngayon. Kasi inano daw nung aso yung isang kahon. At least nakaano na rin naman ako. Naka thirty minutes. Pinagpawisan na ako ba? Hindi pa ako kasi magpupunta sa kanyang pamamahay. Yan, sabi ko nga sa inyo, di ba naglilinis siya. Ha?
Ayan yung umatngat na aso. Ayan oh, magaling.
Ay, sayang yan. Malak maraming na ano?
Hindi ko, isa lang eh. Pero ito wala pa naman bukas.
Oh, yan o. Oh.
Ikaw?
Oh. Pagalitan mo na lang, pag, pagsabihan mo na lang. Oh.
Nginatngat mo ha. Di nyo kasi siguro pinapakain yan mo.
Ay, hindi ah. Ang dami pagkain ng mga yan. Oh, ayan, di ba? Oh, di walis siya. <laughs> Di pa kasi kami nag-aawalis dito.
Lilipat ko na lang.
Oo. Lipat mo na. Iipon na ng nyog. Ilulukad na. So, transfer ko lang muna itong ano. Yung mga dinonate sa kanya. Kagaya nito dyan, oh. Napipit-pit siya.
Oo, oh, kaya di ko na ano.
Kaya dapat huwag nyo dala na, oh. Pit-pit na, oh.
Ano, inipit naman ang pangalan.
<laughs> Inipit, naipit. Ito, masarap to. Hmm, tignan mo. Ipit na.
Oo.
Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Kung... Ay, iwan ko yung tali. Sinong kasama mo aalis? Patali mo na lang, oh. Oh, iwan ko to. Dali, nag-exercise ako eh. Pero naka thirty minutes naman na ako. Iwan ko lang kaya itong karton niya. Baka kailangan ninyo pa.
Oy, bumubong.
Oh, dito oh. Ayan oh. Ikaw na muna magwalis dyan, maglinis. Doon muna ako sa kabila. <laughs> Hatid ko na. Buti na, naka thirty minutes na ako, patapos na ako. O, diba, naka-lipstick pa ako. Siyempre, dahil iba-vlog ko. Kailangan, naka-lipstick. Hey!
Ay! Diyos ko. <laughs> Nag-video ko. Hiningal din siya. <laughs> Ay.